Hello everybody! Andito po ulit kami sa Chishang. Yun, samahan niyo po kami mag ikot-ikot ni Ayie. Ganda po ng bulaklak oh. <laughs> Diba? <laughs> Pa, ang ganda oh. Diba? Ang cute din ito, parang sili. <laughs> Diba? Mukhang ganda po ng sky. Season po yata ngayon ng ano eh, oh, bougainvillea. Dami pong bulaklak oh. Hindi tayo lalapit kasi parang may aso. Diba, ang ganda. Tapos ito naman kulay ano, yellow. Yun po, ang ganda. Sana nag-enjoy po kayo. Ito po, ang ganda. Light purple. Tama ba? <laughs> Cute. And this one, beautiful. Thank you for watching. Bye everyone.